Yo, what's up mga kabay? So magandang araw sa inyo mga kabay, o magandang hapon sa inyo. Ngayong araw mga kabay, yung video natin ay tungkol sa ano, sa yung buga. Dahil dumami sila yung mga bata gumagawa ng buga dahil yun nga malapit na ano, malapit na yung Pasko. Utay damo ka! Ay si Gago, kalukuhan niya mga kabay dahil yung mga bata doon ginugulat niya. Doon niya pinadaan sa butas, ayan oh, yung butas na yan. Diyan niya pinadaan. Sige.
Magpapaboga.
Putang, ang lakas. Grabe, ang lakas naman yan, Jeric. Lakas ng ano niya, mga...
Aston.
Grabe naman yan. Sakit ang tenga, sakit sa tenga. Oh? Ang lakas mga kabay. Kanya. Kalukuhan talaga niya. Din pinadaan niya sa butas dito, oh. Pinadaan niya. Dali.
Wait for
Kaya pala malakas mga kabay kasi ano, ang dami niyang ano, nilagay na ano, asiton.
Puta ka rin.
Putang. Grabe, ang lakas naman yan. Tinamaan ka?
Oo. Sa tinga.
Ba, huwag kang ano, masisira yung tinga mo. Tinamaan yung ano, yung tinga niya. Ah, sige.
Wala.
Layo ako konti mga kabay. Grabe nga, ano niya eh. Grabe yung buga niya. Wala.
Pabuto dyan.
Ah, pinagalitan. <laughs> Pinagalitan siya.
Yun.
Pinagalitan siya. Pinagalitan.
Pinagalitan. <laughs> Ano? Sige pa. Pinagalitan siya mga kabay. Nagulat yung matanda eh. Sige pa. Babalikan ka nun, Rick. Babalikan ka nun.
有人。
Grabe yung lakas ng ano. Nagulat ako mga kabay sa sobrang lakas ng ano niya. Sobrang lakas ng buga niya. Ayoko na dito. Huwag dito ha. Doon. Putik na yun. Nagtago siya dahil ginugulat niya yung mga bawat dumaan dito mga kabay. Loko-loko kasi to eh. Grabe lakas talaga. Laki ng butas oh mga kabay dyan oh. Kasi dyan pinadaan niya yung buga. Layo tayo kay malakas yan. Yan si Jeric, pasaway yung bata na to. Pinagalitan eh. Doon may daan sa ano, butas. No. Nagagalit pa noon yun. Sige.
Habol kami nun.
Ha?
Hinabol kami.
Uplok. Sige. Uplok na. Yung uplok na mga kabay yung ano, yung buga niya. Dalawang beses. Ayan oh. Sige.
Tapos tayo. Simbahan! Simbahan!
Sana, buldak, kain tayo buldak.
Saan?
Buldak.
Hindi ka?
Chicks.
Buldak, kain tayo.
Saan yun?
Yung pasit kanto na maanghang.
May chicks.
Kain tayo. Refill ka. Meron ako sa bahay. Nakakaingay tayo. Sakit.
<laughs>
Ang ina.
Eh, ang lakas ang putang nila eh. Magugulat ka talaga bakit dumaan eh.
Paubos aso doon yun.
Uplok.
What?
Rick, ano ka yan? Pang thumbnail. Eh, ganun mo. Dali. Uplok. Yan mo eh. Pasingawin mo. Eh.
Yun. Musik na. Mapoy lang eh.
Mga kabay, uplok na yung ano niya. Yung buga niya. Sige na. Grabing lakas. Nagulat na. Alis na ako. So yun lang mga kabay. Alis na ako. Uwi na ako. Sobrang lakas eh.